Ano ba yan? Galaw-galaw. Oh, no! Huwag mo pakita yung katamaran mo sa buong mundo. Ayan, oh, nakabidyo tayo. Tamad eh.
Ay, grande, nandito kami sa ano ngayon, at the mountain. Kinukuha namin yung mga souvenir. 200, reverse daw.
Nice.
Wow! Payong! Wow! Guys, nakakuha tayo ng buong payong. So, may pang-uwi tayo. Iuwi natin ito sa bahay para pag nagtag-ulanan, may payong tayo.
Bababa natin yun.
Kulit din ito talaga. Basta bulok sa akin, oh, ayaw niyang kunin, oh.
What?
Basta maraming uod sa bulok, akin talaga eh.
Oh my
Kahit maraming kalakal eh. Tamar eh.
Ate!
Nasa akin lahat ng bulasi eh. Kahit may paparte ka lang, hindi ka mo mangangalakal eh.
What? Oh, putang ina, pare. At least nakasama niyo ako sa biyahe. Wala kayo opportunity na nakakasama niyo ako sa biyahe.
Palamuti ka. Palamuti ka. Ano yan? Yusiyan muna kita.
Balik pa yan, boss. Pasakan niyo, boss.
Hanip na lighter to. Ano ba yan? Di ba naman lighter?
Ako ba tumilaw yan? Gabi na kasi.
Oh no! Dahil pag bunutin mo na lang.
Tanga eh.
Bagay, alam mo ng tanga.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Mga kabasurero, simple lang ang buhay natin pero masaya.
Eh, kunin nyo na lang yung truck dyan. What?
Mga kabasurero, sa mga makakapanood nga po pala nito, please like at saka share nyo po, at saka comment po kayo sa aking YouTube channels na Batangenyong Basurero.
Atras! Atras!